So ito, meron na naman tayong isang Barako 2. Maingat ang may-ari nito, laging change oil, laging basta kaunting ano, pagawa na kagad. So nagkaroon siya ng tunog ingay na parang katok. Talagang lumalagotok. So pagdating sa mga ganong tunugan ng makina, huwag kaagad ninyong ipabababa ang makina. Uutay-utay ninyong ipabaklas. Kasi magiging findings kaagad doon ng mekaniko, sasabihin sa inyo connecting rod, no? Ang sasabihin nyo muna pag kayo magpapagawa ng motor, basta ho Barako, mga electric starter, nagiging issue na rin po ito. Kahit hindi po siya masyadong gamit, hindi po natin alam kung sa company o baka maaaring sa company po yung paghahapit nila ng mga tornilyo, ano po. Ayan, Barako 2, ito po naman ay maingat ang may-ari, hindi po gulpi sa biyahe. Nagtunog tunog katok po ito. So syempre bago ho tayo pumunta muna sa main o sa pinakang gitna nitong Barako, check nyo ho muna yung kanyang magneto. <coughs> May posibilidad ho kasi na lumuluwag yung magneto niya. Kasi minsan ho sa katagalan o kaya hindi na maganda ang pagkakahapit. Siyempre tao lang naman po ang gumagawa nito. Minsan hindi na papaganda ang pagkakahapit, no. Yung pong ganong sitwasyon, nagtutunog katok po. Pag nagtunog katok po yun, inyo pong titingnan yung likod ng starter ng magneto. Yan. Kung mapapansin nyo po, yan, oh. Kita po nyo yung allen na yan. Yan, yung allen bolt po lumuluwa na. Ibig sabihin, lumuluwag po yung Bendix niya. Kanyang Bendix starter. Kaya pag umandar po, tatago-tagok, tok, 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 tok. Nagiging tunog katok po ang tunog ng makina kahit hindi siya katok. Ngayon, siyempre, kung ang inyo pong motor ay dadalhin nyo sa mga hindi nyo legit na ka-vibes o mga hindi, kumbaga, hindi nyo mga kabisadong mekaniko, hindi po naman sa sinasabi ko na meron po kasing iba na mapagsamantala. Pag nakarinig ng ganon, ang bibirahin kagad katok. Ito po ay taga dayo po to sa amin, taga Pami Laguna po. Dinala po siya sa akin nung isang araw pa, so hindi namin po nagawa pangatlong araw. Ngayon ko lang po nabuksan. Pero ang pakinig ko po rito sa makina niya katok, pero hindi ko po kaagad sinentensyahan na katok. Sabi ko bubuksan muna namin yung tagiliran. Kasi pag sinabi pong katok kasi palit connecting rod kaagad. Malaki po magiging damage. Isariwang sariwa pa tong motor. Hindi naman po rugol sa biyahe, panglako lang po ng paninda. So kaya duda po ko na hindi siya katok. Pero yun po ang pakinig namin. Talagang ang sabi po ay katok. Nagtanong na rin po siya sa ibang gawaan, katok daw po. So yung aking buksan po itong kanyang magneto side, Hindi po naman katok, no? Paalala ko po ulit sa inyo, pakikita ko po sa inyo, bubuksan natin to para makita nyo pong mabuti kung ano yung sinasabi ko na minsan naluwag po. Pag lumuwag po yun, nagtutunog katok po, ano. Yan, babaklasin po muna natin lahat to. Yan, tapos pakikita ko sa inyo kung alin yung sinasabi kong parang tunog katok, no? Pag ganito po kasi, minsan pag mapagsamantala, sasabihin o katok, baba ang makina, ipapeper sa sigunyal, nagkaroon na po ng trabaho, ano po. Ito naman po, palibasa pinagkakatiwala sa atin, iniiwan na ng customer. Ginagawa po natin kasi pag hindi natin kayang trabahuin, yung customer po ay hindi rin pwedeng mag-abala ng matagal. Iniiwan na po, tapos binabalikan. So ginagawa ko na lang po ng video. Yung iba po ina-upload ko sa YouTube, yung mga importante. Yung iba po binibideo ko lang, tapos pinakikita ko sa may-ari para may mga katanungan siya, masagot ko po ng maayos. Ano po, kasi hindi naman po pwedeng basta iniwan siya, tira lang kayo ng tira. So syempre iba na rin po yung nilalagyan nyo ng kaunting video, magkaroon naman ng katanungan, meron kayong sagot na magandang maibibigay. Ano po. Yan, babaklasin po natin itong kanyang magneto, tapos hahapitan po natin yung kanyang Allen bolt dun sa likod. May Allen bolt po yan dun sa likod sa may electric starter. Pag yun po'y lumuwag, umaalog, nagtutunog katok po. No, atin pong bubuksan to. So ayan, makikita nyo yung allen nyo. Yan, tanggal na, luwag na. Tapos pag inalog natin, ayun. Yan, pansin nyo. Yan. Kaya nagtutunog katok. Kasi habang na-start siya, naikot, tok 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 tok. So yan, lalagyan lang natin ng pandikit, tsaka natin hahapitan. So okay na yung katok na sinatawag nilang katok, no? So lagyan ko lang ng pandikit, tapos kaunting hapit. <clears throat> So ayan, nahapitan na natin, no? Nilagyan pati natin siya ng pandikit, tapos kakabit na natin siya dito, tapos bubuuin na uli natin. So mamaya pakikinggan natin yung tunog niya pagkatapos kong ibalik lahat ng tinanggal ko, no? Lagi niyo tatandaan, pag nagbaklas kayo nito, may kunyang maliit yan. Yan, minsan nalalaglag yan. Baka hindi nyo mapansin pag kayo nag-DIY, may kunya yan. Ayan, kita nyo. So pagbabalik naman ito, salpak lang, hanapin mo lang yung pinakang kanal niya. Yan, yung kanal ng magneto, tatapat mo doon sa kunya. Yun lang, hindi mo naman maipapasok to pag sala, no? So yan, babalik lang natin. Tapos mamaya pakikita ko na sa inyo pagka natapos na nating buuin, paririnig ko sa inyo yung normal na tunog ng isang maayos na motor, no?
Ayan oh. Yan, okay na po. Wala pong kaingay-ingay na yung kanyang makina. Ayan nyo. Yan, tahimik na tahimik na po. Ang tunog katop ngayon ay pinong-pino na.